Good morning po mga ka-M G. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan na mga nanay katulad ko dyan. Ayan, good morning sa inyong lahat dyan. Ngayon pala ay nasa baba na ako at magluluto na ako ng umagahan namin. At kailangan ko magluto dahil papunta nga ako sa munting tindahan ko mamaya. Kaya kailangan natin magluto mga ka-M G. So, ito pala yung mga sahog na aking lulutuin. Ayan, meron tayong talbos ng sili. Siyempre, pag nag, ano tayo, nagagawa tayo ng tinula, meron tayong tanglad at sayote. Yan lang yung sahog ko at yung manok, siyempre, yun main ingredient natin is yung manok at yung mga sahog na konti-konti. Ipakita ko sa inyo mga ka-M G ang aking lulutuin. Ngayon mga ka-M G, ito naman ang ating gagawin. Ayan, talbos ng sili. Dahon ng sili or talbos ng sili. Ayan. Hinugasan ko na itong sayote. Ito ating tanglad. Tanglad. Ko muna yung aking ginisa ko na pala yan mga ka-M G at pinapakuluan ko na ang aking uh, tinulang manok. Ako kasi malambot siya mga ka-M G, kaya yan. Palambutin muna natin. Masarap kasi malambot kaysa matigas. Ayan. Natin tong ating tinula mga ka-M G. Pasensya na sa magulong video kasi isa lang yung kamay kong <laughs> hinahawak. Tapos ayan. Ito na pala yung mga gulay natin. Ayan. May sayote ang unahin ko kasi na natin yan. Mamaya natin dagdagan ng tubig yan mga ka-M G. At haluin na natin siya. Grass para mabango yan mamaya. Yan. Lalagay ko na siya. Maganda pala ako ng tubig mga ka-M G dahil ayun, nasipsip na ng ating gulay at nalasa-lasa niya siya. Para hindi malata, add na tayo ng tubig. Handa ko lang tong aking lulutuin na itlog. Dito na pula, yung hinog na. Ayan, pangpasarap talaga yan mga ka-M G. Sekreto sa aking pagluluto ng scrambled egg. Ilagay na natin yan kasi hindi na ako maglalagay ng asin, pepper, pamintang pino mga ka-M G. Ito lahat. Ayan yung nagpapalambot tayo sa ating gulay doon. Tanggalin natin yung plastic.
Kan pala natin dito sa may gitna. Ang lulutuin ko, ito scrambled egg na. Tapos may labuyo. Yan yung sikreto masarap. Gusto ng mga anak ko yan mga ka-M G. At itong hotdog. Bihira lang din kami niyan. So may tirang apat. Kaya yan niluluto ko. Ito na lang yung last. At ito nagpapakulo na tayo. Hindi pa kumulo. Ayan, kumukulo-kulo na pala mga ka-M G. Malapit na yan. At yung sinaing natin is, ayan, tapos na yan. Kukunin na natin yan at lulutuin natin yung ating scrambled egg at saka hotdog. G, okay na yung gulay natin. Huwag natin masyadong palambutin ang gulay na sayote para hindi siya pangit kainin mamaya. So, meron akong dalawang siling green dito. Ilalagay ko yan para hindi din siya masyadong malata. Tapos, ito na yung last mga ka-M G, yung ating dahon ng sili, talbos ng sili. Ayan. Hindi natin yan latain. Saglit lang yan at yan, luto na yan mamaya, maya saglit. Ayan mga ka-M G, paluto na yan mamaya. Halo lang natin konti. Tapos takpan, tapos luto. At magluto na rin tayo ng ating pangumagahan. Yan ang aming pangtanghalian at gabi. Sunod natin to para na natin to. Ayan. Ganyan na, isa-crumble mo lang yan mga ka-M G. Siya, at isunod na natin ang ating hotdog. Konti lang para paluto sa ating hotdog. At ilalagay na natin. Sana halo-halo lang. Lan. Kasi masunog ang hotdog. Tapos, ilagay natin siya doon tabi. Ito na po ang aking naluto. Ito yung amagahan namin mga ka-M G. Scrambled egg, tapos hotdog. Tapos nakaluto na din ako ng sinaing sa umaga. Tapos hanggang gabi na rin yan mga ka-M G. Grabe talaga ako mga ka-M G sa katagiran. And ito naman ay hanggang tanghali at hanggang gabi yan. Ganyan katipid si Inday nyo mga ka-M G. Inday Gracia nyo mga ka-M G. Ayan. Ganyan ako mag luto everyday mga ka-M G. Ayan. Pahinga lang ako saglit mga ka-M G. Mga siguro ilang minuto para maligo at mag-ready. Then kakain kami. Tapos ready to fight na ako dun sa aking munting tindahan.
Eto na nga mga ka-M G, nakaligo na nga ako at nagpapakita na ulit ako sa inyo. At ready ready na ako kumain para mamaya ay may lakas tayo. Kuha na, sige. Kuha na no, kuha na. Ayan, yung ating Itlog, bibigyan natin yung ating panganay. Ganyan lang naman mga ka-M G. Tapos, isang hotdog. Di sila masyado mahilig sa hotdog mga ka-M G, kaya hindi ako pwedeng magluto ng every day na hot, hotdog. Tumatalsik na silang lahat. Ayan, yung panganay ko na sa taas pa, ayaw pang bumaba. Baba na dito! At yan, dadamputin natin kasi syempre sayang yan mga ka-M G. Ito, kakain na ako. At nakaligo na ako at ready na kumain. At syempre, pag hindi kumpleto ang aking umaga, pag walang three in one coffee. Sarap kasi kumain mga ka-M G kung meron tayong kape-kape dyan. Oh, sarap. Talagang masarap. Ayan. Kakain na ako at nagmamadali na rin ako kasi seven na. So, tanghali na tayo sa ating munting tindahan doon. Ayan, masarap. Sabi ko sa inyo mga, mga ka-M G, masarap yung itlog na may maanghang-anghang. Try nyo to. Kung hindi kaya ng mga anak nyo, kayo, try nyo. Kasi yung mga anak ko, sanay na sila sa ganitong luto. Yan, gusto talaga nila to kasi gumagana yung kain nila. Pero hindi sila yung kakainin yung sili dyan sa nabuo-buo. Siyempre, nahalo na yung sili mga ka-M G, kaya meron na tayong mga kunting pa kick dyan sa sili. Ano, kain na. Ay mga ka-M G, ayun ko na to aking vlog. Kasi ipagpatuloy ko ang pagkain para mabilis akong matapos at makapunta na ako sa aking tindahan. At mamaya, mag-haul tayo. Ibang upload yun mga ka-M G. I-haul ko sa inyo kung ano yung pinamili ko sa Divisoria kahapon. So, ayan, hanggang dito na lang mga ka-M G. Uh, sana kumain din kayo ngayong umaga. Ngayong araw na to ay, ngayong araw na to ay Martes. Martes, eh, ah, April thirty. Ayan, umaga. Kasi walang pasok is, ano sila ngayon, mainit na mainit kasi mga ka-M G, kaya wala silang pasok. Tomorrow din walang pasok is Labor Day. Tomorrow, Labor Day, tama ba? Tama? Labor Day? Labor, ay, Labor Day? Ayan, tama, Labor Day. May one Labor Day bukas. At yan, hanggang dito na lang ang aking vlog na ipapakita sa inyo at video ko sa inyo. Um, kain na rin kayo. Iwan ko kayo ng masarap na pagkain ko. Ayan. Don't forget to like, click the notification bell sa baba kung saan man yan banda. Ayan. At subscribe na rin yung kayo sa aking channel. Ilalagay ko yung channel ko dyan mga ka-M G para kitang-kita nyo kung ano yung channel ko. Ayan, nagbabalik na ulit tayo sa ating munting channel mga ka-M G. Yan lang ha. Maraming salamat. God bless you all. Bye-bye. Be good.